Pag tayo ay nakahawak po ng political power, gagamitin natin ito para sa kaayusan ng bansang Pilipinas na makikita nila ang leadership ng hinirang na anak na walang korupsyon, na walang dibisyon, na walang away, na walang kaguluhan, kundi bibigyan ko sila ng direksyon kung saan dapat pumunta ang bansang ito. At yan po ay nasa plano ko ng lahat. At ito ay gagawin ko kung sakaling ako'y pagkalooban ng Ama na makapangyarihan sa direksyong ibinigay niya sa akin na tayo ay mailuluklok bilang senador at isang araw ay baka mataas pa riyan para makita naman nila kung ano ang ginawa natin sa KOJC ay ganun din ang gagawin natin sa bansang secular ng Pilipinas. Magdadala tayo ng kalinisan, kagandahan at kalusugan at magdadala tayo ng kasaganaan, ng progreso, ng development sa bansang ito sapagkat hindi na natin kailangan ang popularity, hindi natin kailangan ng pera, hindi natin kailangan, wala na tayo riyan. Gagamitin natin ang lahat ng perang pagpapalang ito na nagmumula sa kaban ng bayan kung sakaling tayo'y pagpapalaing makaluklok para sa kaayusan at sa prosperity ng bansang Pilipinas. Upang ang mga tao naman dito ay makakita na meron talagang isang leader na kahit na wala na ang tunay na leader natin, ang Pangulong Duterte, na siyang nagpakita ng tunay na leadership. Ngunit sa kasamang palad, 6 na taon lamang siya. At ngayon nakikita natin na para tayong isang manok na walang ulo na tumatakbo at walang direksyon. Ngunit nakita ko na ba, kalooban ng Ama na ako'y papapasukin dito sa magulong mundo ng politika upang tulad ng sinabi ko, magbigay ng direksyon, magbigay ng kaayusan, at magbigay ng development sa bansang ito hanggang ito ay maging isang first world country na zero ang korupsyon, malinis, walang basura, maganda, maayos, ang mga estero, malinis, coastal, malinis, nagtatanim ng puno araw-araw at nagpapaganda sa ating bansang Pilipinas na tinatawag nating bansang mahal natin.